Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Uh, sa nagtatanong po mga kadakers kung ilang kilo ang magastos ng R T L sa isang araw na one hundred heads. So ganito lang yan idol, yung one hundred heads natin na itik, depende yan sa pagpapakain mo. Kung medyo pakainin mo talaga ng husto yan, kaya nilang ubusin yung isang sakong feeds dyan sa isang araw. Kasi wala naman talaga silang uh, sawang kumain. So ilapag mo lang dyan hanggang sa maubos nila mga kadakers. Dahil yung itik talaga ay walang bulun-bulunan, yung kumbaga diretso lang yung kanilang pagkain at napakabilis matunaw. So anim na cycle yan sa isang araw kapag kumain sila sa uh, palayan. Anim na beses sila maghinto ng pagkain sa tambak. So ganyan mga kadakers. Pag papakainin mo naman ng three times a day yan idol, uh, medyo kapos-kapos ka ng budget dyan. So minimum mo lang yan, yung ipapakain mo dyan is forty kilos. So mayroon ka ng ipamerinda dyan, haluan mo ng alternative na pagkain. Pero kung puro-puro feeds lang, kaya niyang kainin yung kahit sixty kilos pa. So ganyan talaga ang ugali ng itik. Hindi yan nagsasawa ng kumain ng kumain. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Uh, thank you very much sa inyong lahat. Sa lahat ng mga subscribers ko, thank you sa inyong lahat. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po. Eh, paki-subscribe nyo lang po yung channel ng anak ko, yung A G Mix Vlog. Thank you. Hanggang dito lang muna mga kadakers. See you next vlog.